9 sa bawat 10 pasyente ng lupus ay babae. Mga dapat mong malaman tungkol sa sakit na ito. Ano nga ba ang lupus? Ang lupus ay isang seryosong autoimmune disease. Ayon sa Lupus Research Alliance, ibig sabihin nito, inaatake ng mismong immune system ang healthy cells nang hindi sinasadya. Dapat kasi mga infection lang ang nilalabanan ng immune system. Isa ring chronic na sakit ang lupus, kaya mahabang gamutan ang kinakailangan ng pasyente. Sabi pa ng mga eksperto, napakasalimuot o complex ang sakit na lupus. Iba-iba raw ang paraan ng pag-atake nito sa bawat pasyente. Kaya hindi eksaktong magkakapareho ang mga sintomas na kanilang nararamdaman at hindi agad nabibigyan ng diagnosis. Pero hindi ito nakakahawa at hindi ito nakukuha sa paghawak sa taong may lupus. May paniniwala naman ang ibang eksperto na nagkakaroon ng lupus bilang tugon sa particular na hormones tulad ng estrogen o di kaya sa environmental triggers. Isang bagay ang environmental trigger sa labas ng katawan ng tao na nagdudulot o nagpapadala ng sintomas ng lupus. Ang sakit na ito ay kadalasang nakakaapekto sa balat, kasukasuan o joints at mga internal organs tulad ng puso, baga, utak at kidneys. Sa ngayon, hindi pa rin matutukoy kung ano nga ba ang sanhi ng lupus. Ngunit may mga ilang bagay na nakakapagpataas ng risk na magkakaroon ng sakit na ito at isa sa mga risk factors ng lupus ay ang pagbabago sa hormones. Ang balat, kasukasuan at internal organs tulad ng puso, bato ang kadalasang apektado ng lupus. Kaya sa mga parteng iyan ng katawan, nararamdaman ang mga sintomas. Maaari ring maiwasan ng lupus flares o paglala ng mga sintomas ng lupus sa tulong po ng ilang healthy habits. Mahalaga ang pagkakaroon ng healthy lifestyle at pagkakaroon ng wastong treatment para hindi lumala ang mga sintomas at maiwasan ang mga komplikasyon na maaring dulot ng lupus disease. Pakinggan naman po natin si Mrs. Yolin Overte kung saan nagkakaranas po siya ng numbness sa kanyang mga katawan. Ngunit nasolusyonan po ito dahil sa pagsunod niya sa 7 Days Cleansing Program at pag-undergo po niya ng Vitamin C IV. Pakinggan natin.
Kanang ako ko ano mo ko yung mga 7 years na pod. So pa ko mo ang higin nga daghan kog sakit. Hinay ko nila ko sa sakit lagi ko. <laughs> Daghang maintenance. Ug sa pagkuan ako kanang dahil ang gibati nga murag dinalian ba kay na murag nagnam na mo ato ko sa doktor unsa kay ilista pa man lagi sa sunod semana kay anong nahanglan madagdag ng gusto ta magkuan dato. Sa maglamdanan man ko sa inyo sa Opisina sa Dok Alternatibo dito sa branch sa una, simple nga ilagay na nga ba ako na ako ingon man nga apil og seminar ko sa ang katong ning kuan kasi na nga sa dinalian ka doon pag vitamin C mo tong nag-vitamin C ko na to o tuod man nawa. So ano hey ara ka doon gibati sa lawas ko sa nato ko mag vitamin C sa nag pagka mag vitamin C nag kanang Cleansing.
Cleansing.
Ug lahi ra ka doon hangtod karon ang tanan man produkto sa Doktor Alternatibo mao di hanggi maintain. Oo, da. Ang may pamahaw, di na pamahaw. Paniudto ra. Kung ano, sa may hapon, ugma kuan ko sa kanang madaba ko nga mamanihapon, pero mahimo di ko manihapon. Da. Kasi lagi nagkaroon ang bawal, mo nang cleansing na pod. Mura mo na yung akong kwarta niya na rin.
<laughs> Ma'am, kumusta, ma'am? Akong usbon, ma'am. Kumusta ang imong panglawas human vitamin C o 7 days cleansing sa Dok Alternatibo ni abtik ba imong lawas, ma'am?
Ano ang tito ako? Magkasakit bukid dito sa ano, di ba? Muntik ba? Na, ang una na ko sa mga kauban ato ko kinahuyan.
Karon abtik na, abtik na.
Aptik ka sa siya.
Sa mga produkto sa Dok Alternatibo.
Tanan mga gamit.
So ma'am, akong usbon na lang imong pangalan, edad ug taga-asa ta, ma'am.
Si Yuli, Yuli Caberte, 73 years old. O, clean.
Ayan, salamat, ma'am.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211. Ito si Daisy Aranyes para sa Balitang Pangkalusugan.